Sa mga panahong katulad nito, kung ikaw ay tatahimik, pagdiriwang ang mga magnanakaw. Kaya, sumama ako dito sa mga kasamahan natin na sumisigaw ng katarungan upang sa gayon ang mga magnanakaw sa ating gobyerno ay mapanagot. At talagang nga, may kulong sila o may pakulong sila. At mabawi rin natin yung kanilang mga ninakaw na pera ng bayan. Kaya yan. Tara guys, patuloy natin ipaglaban ang uh, mga bagay na ito. Huwag tayong tatahimik at hindi tayo titigil hanggat walang mangyari.
Lumaban tayo guys kasi hindi pwede ang mga nangyayaring ito. Talagang uh, hinding-hindi natin na pababayaan na hindi sila mapanagot. Kaya lagi tayong tumutok, lagi tayong magmatyag.